Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Morena Beauty para sa international pageant. Strong kaya sila? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Morena Beauty tayo ngayon. So yon. So alam ko lahat kayo excited na para sa laban ng mga kandidata natin sa international pageant. So andiyan na nga, nag-start na ang International Queen, di ba? Kung saan lumalaban na si Sophia Nicole Angkrangel at talaga naman doon pa lang sa competition ngayon ay nangunguna na ang ating pambato sa mga hot picks. At ayon, talagang umaariba na rin siya at ume-eksena. So mukhang malakas at nangangamoy corona ang pambato natin sa International Queen. So sabi ng ganun ako, mukhang eto na naman, Pilipinas na naman ang mag-uuwi ng corona. So marami kasi nagsasabi ngayong taon na to, ang mga beauty queens natin ay parang mahihina. So yun yung sinasabi nila, na parang hindi katulad ng mga nakaraang taon na talagang parang, ay eto sigurado to, mananalo to. Ngayon daw parang talagang suntok sa buwan. Lalo na daw yung mga Morena Beauty na candidates natin, parang tingin daw nila ay hindi daw makakasabay. Ako naman, para sa akin, syempre iba yung gandang Pinoy. Iba pa rin yung may lahi kang Pilipino. At iba ang ipinapakita ng Morena Beauties natin. Tandaan natin yan. Sabi ko nga, um, yung mga mistisa nga nung mga nakaraan, di ba, Mistisa Beauty, hindi naman sila umariba ng bonggang-bongga, nakain yung mga ganda nila. Pero ako mas may tiwala ako sa mga Morena Beauties natin kasi dito kasi nakikita yung pagka-Pilipina, nakikita yung, yung beauty talaga ng isang babae, lalo na kapag naayusan niya ng bonggang-bongga. So ako, para sa akin, naniniwala ako sa laban na meron sila. Lalo na syempre ito, sa Miss Universe, ang ating pambato na si Chelsea Manalo ay talaga namang pinag-uusapan na sa mga Hot picks, pinag-uusapan sa international, pinag-uusapan sa mga Latinas, kasi gandang-ganda sila sa beauty na meron ang ating pambato. At parang feeling ko yung beauty dito ni Chelsea Manalo, yes, hindi siya ordinary para sa atin kasi first black beauty, pero ando doon na malakas yung dating, lalo na yung charm na meron siya. Maganda kasi si Chelsea, charming yung beauty niya. Ayun yung talagang katangian na nagugustuhan ko kay Chelsea Manalo, lalo na pag nag-smile siya. Ang cute-cute niyang tignan, lumalabas yung charm. So ako para sa akin sa Miss Universe, feeling ko kakabog si Chelsea Manalo. Hindi ako sigurado na makukuha niya yung corona, pero parang kayang-kaya naman niya siguro na makatungtong ng top twenty hanggang sa makarating siya sa top five. Kasi iba din naman kasi talaga yung kumpiyansa, iba yung dating ni Chelsea Manalo. Sabi nga gano'n sa Miss Universe na yung mga frontrunner, di ba? Sa Miss Universe Philippines, nakabog niya eh. Oh. So, ibig sabihin, kaya niya rin yan gawin sa Miss Universe. Siguro kailangan lang talaga tutukan yung styling, kailangan lang tutukan yung mga damitan para mas umeksena at kumabog pa. Kasi kung powerful yung dating niya, mas bongga, di ba? And then, of course, si Angelica Lopez, malapit-lapit na rin yung laban ni Angelica Lopez sa ano na eh, sa November na din. So, magsasabay sila ni Chelsea Manalo. Ako naman, yung kay Angelica Lopez, syempre natutuwa ako sa eksena ni Angelica kasi yung kumpiyansa ni Angelica sa sarili niya talaga nag-uumapaw. Alam mo yon, yung kabugera talaga ang Angelica Lopez. Pero sabi ganun, nasasapawan daw ni ni, ni Binibining Pilipinas, Myrna Esguerra si Angelica Lopez. Ako naman parang feeling ko, siguro kasi time ngayon ni Myrna. Si Myrna din may sarili din drive, may sarili din laban. So pa-under talaga siya ngayon. Si Angelica naman parang feeling ko, kabugera naman talaga to. At ito ay hindi talaga nagpapatalo din ng ganun-ganun lang. Nakita naman natin, di ba, kinabog niya yung mga mistisa dito sa Binibining Pilipinas nung nakaraang laban nila. So, malaki yung kumpiyansa ko na talagang hahataw at makikipagsabayan ng bonggang-bongga ang beauty ni Angelica Lopez sa Miss International. Ang estimate ko sa kanya, I think, top five. <laughs> Katulad ni Chelsea Manalo, makaka-top five to si Angelica. So sabi ko nga, maging runners-up lang to, okay na eh. Para, alam mo yon, may pambawi pa tayo sa susunod. So ako happy na ako kung magro-runners up tong si Angelica dito sa Miss International. So parang feeling ko yung narating ni Nicole Borromeo, mararating din ni Angelica. So yon, abangan natin kasi prepared siya. At saka, ano siya, eksena talaga. Saka yung beauty niya, maganda si Angelica.
At naniniwala ako na kaya niyang kumabog. And then, of course, another Morena Beauty na talaga namang inaabangan din na si Krishnah Gravidez. Yes! Si Krishnah naman. Ito, malaki din yung kumpiyansa ng Pilipinas dito na baka maiuwi niya na yung second crown ng Philippines after Megan Young. Sa ganda ni Krishnah, oh my gosh, hindi ako nagkamali na ano, na talagang ay tama yung desisyon niya na sumali dyan sa Miss World. <laughs> So, nakaka-excite ang laban ni Krishnah. Siguro kailangan lang ni Krishnah gamitin din yung panahon na paghihintay niya para sa pageant. Para, alam mo yung pagdating niya sa Miss World ay maganda yung mai-offer niya, makakabog siya ng bonggang-bongga. Beauty-wise, talagang papalo yung beauty neto. So, parang feeling ko, papasok tayo sa semifinals, makakarating yan sa dulo. Kaya lang, ang kailangan talaga i-prepare, syempre alam naman natin ang pukpukan doon sa, ano, sa Miss World, lalo na sa mga head-to-head challenge, sa mga multimedia, tapos ano pa ba yung mga advocacy, so yon. So sana yun yung tutukan niya para pagdating sa Miss World, alam mo, may ibubuga lang talaga, may ibubuga din talaga yung ganda niya, hindi yung, yung maganda lang. Kasi minsan, mahirap eh. But feeling ko, beauty kakabog. So, kailangan lang ng beauty with the purpose para mas kumabog. So, yon. So, malaki yung kumpiyansa ko na makukuha ni Krishnah ang ikalawang korona ng Miss World ng, para sa ating bansa. Matagal-tagal na rin kasi tayong hindi talaga nananalo. At parang feeling ko yung Morena Beauty na to, kakabog to ng bonggang-bongga. So, yon. So, sila yung mga masasabi ko na hintayin natin kung ano yung may offer nilang laban talaga sa international pageant. Ako parang feeling ko naman malakas Morena Beauty ngayon, maganda ang ipinapakita nilang ganda. At kahit ako, sabi ko nga si Chelsea, mukhang parang kakabog naman to hanggang sa dulo ng competition. Si Angelica ay talagang hindi rin talaga magpapakain niya ng buhay. And then of course, si Krishnah Gravidez ay talagang masasabi natin na iba din ang magiging eksena. Bukod doon, syempre, sa Morena Beauty, inaabangan din natin yung laban nga ni Sophia Nicole Arcangel dito sa Miss International Queens. And syempre, kaabang-abang din ang laban ni Ahtisa Manalo sa Miss Cosmo International, kung saan naman ay talaga naman nangunguna na sa mga hot picks din etong si si ano Ahtisa Manalo. At ngayon pa lang marami na na-excite kasi marami nga nagsasabi na mukhang si Ahtisa ang mananalo talaga dito sa Miss Cosmo. Pero syempre huwag muna tayo magpakasiguro. Kailangan din umeksena ng bonggang-bongga ni Ahtisa sa laban niya sa Miss Cosmo, lalo na ngayon na pinaghahandaan din siya ng mga kalaban, <laughs> di ba?
Kasi syempre, Ahtisa Manalo profile, kilala nila yan, first runner-up yan sa Miss International. Kaya ganun sila kakumpiyansa na ko, mananalo yan. Pero syempre, yung ibang kandidata, baka mamaya may may offer din at alam mo yon, makakabog din sila ng bonggang-bongga. Kaya, oh my gosh, mahirap talaga. Mahirap yung eksena na, alam mo yung ikaw yung nangunguna. Kasi mas pinaghahandaan ka ng kalaban eh. Tapos, meron dyan na tahimik lang, tapos biglang siya yung makikita, siya yung mananalo, ganon. Kaya syempre, kailangan pa rin natin ipag-pray ang ating mga kandidata, di ba? Ako mas gusto ko nga yung dark horse ka lang eh. Mas gusto ko yung hindi ka nila napapansin, pero pagdating doon, napansin nila yung beauty mo. Pero tahimik lang, yung mga ganon. Mas gusto ko yung ganon para, alam mo yun, yung surprising bongga. Mas mahirap kasi yung, yung ano, yung, yung ang taas ng expectation sa'yo pagkatapos sa bawat eksena na lumalabas ka, nakatutok talaga sa'yo. Tapos pati yung kandidata, tensyonado na din dahil alam niya nakatutok sa kanya yun lahat. Tapos pagdating sa eksena, wala na, <laughs> di ba? So yun, so nakakaloka. Anyway, good luck. Good luck sa mga mga kandidata natin na lalaban sa international pageant. Sunod-sunod na yan sila. And then, of course, we are excited for them, di ba? So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga Morena Beauty na ilalaban natin sa international pageant? Tingin ba ninyo, kakabog nga ba sila ng bonggang-bongga? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganun, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.